So possible ba na mahack ng mga O L A agent ito mga Facebook account natin kahit na matagal nang hindi nabubuksan o naka-deactivated o yung kumbaga old account, no? Hindi pala deactivated, old account pala na mga nag-loan dito sa mga O L A. So pag-usapan natin yan bago natin simulan, eh yun ang tatalakayin natin ngayon. Alright, magandang araw mga kajani, ito ang inyong lingkod at uh, maligayang araw po ng Kapaskuhan sa inyo lahat at uh, maligo kayo sa bagong taon. <laughs> Pero joke lang yun, no? Medyo ano pa yun, alam muna natin. Pero tuloy pa rin tayo sa paggawa ng video. Uh, pero bago lahat, paki-follow po yung aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun nga, uh, may nag-message kasi sa akin nung nakaraang araw pa to, ngayon ko lang nabasa. Uh, <laughs> nasa spam kasi, no? Ito kasi tinanong niya, "Hello sir, good evening po. <clears throat> Bakit po nang i-open ko po yung link sa yung link sa O L A agent po, yung old account ko po sa F B ang lumabas? Nahack po ang account ko na yon. Naipablatter ko na nga yon sa police station po eh. One year mahigit na po. Salamat." Ngayon yung sunod ng katanungan yung sumunod, ginamit nila mga O L A na yan yung mga account profile ng mga biktima nila. Well, para sa akin, possible po na mahack nila, lalo na kung yung mga old account na hindi natin nabubuksan o yung mga hindi na natin alam yung mga password. Pagkatapos yung O L A, humingi ng mga Facebook account natin at binibigay natin yung link doon sa mga O L A apps nila. Tapos, yung old account mo na yon na nagamit mo, o kaya maaring yung bagong account mo ang binigay mo sa kanila, eh pwede pa rin namang matrace kung gamit mo yung tunay na pangalan mo doon at hindi mo na mabuksan yung dating account. Ako meron din akong old account eh. Ewan ko baka ginagamit na rin ng mga ibang uh, O L A agent para maningil o para mangharas. Possible po. Possible po yun na ma-hack nila. <clears throat> Kasi nga, di ba, nagbibigay tayo ng allowed permission doon sa mga O L A na ma-access nila yung iba't ibang mga apps na nakalagay sa ating mga uh, cellphone. Kaya nga pag uh, mayroong mga O L A na hihingi ng allowed apps sa mga allowed na mga mapasok nila na mga apps na nakalagay sa cellphone natin, eh minsan hindi ko na tinutuloy kapag uh, nire-review ko at tinitingnan ko. Uh, kasi may bank account na yung sa kong cellphone na ginagamit, baka burahin ko ron, at dito ko na lang gamitin. Kasi kung meron kayo mga bank account, maaari rin. Yung GCash naman, hindi naman nila basta-basta ma-access yan eh. As long as walang O T P na binibigay sa inyo. Ang problema nga lang, ah, yung nangyari sa GCash, iba yun, no? Talagang may something doon, no? Hindi natin mapaanohan yun kasi uh, dinideny nila eh. Pero yung sa O L A, hindi nila kayang i-access yan. Maliban na lang kung yung agent ng O L A eh nasa kumpanya rin o nasa loob din ng uh, GCash na empleyado rin nila. Pwedeng ganon kung, kung meron silang access sa mga ganon, di ba? Sample mo, empleyado rin siya ng OLA, ba fly by night, kunwari, ano siya, may tinatawag ng mga sideline eh. Uh, pwedeng sa panggabi, gano'n siya, nag-work from home, tapos empleyado rin siya ng uh, GCash, parang gano'n, no? Sabihin niya, sabihin, okay, meron siya kakutsaba sa loob ng uh, GCash, tapos may kakilala si OLA agent na empleyado, maaaring gano'n, pwede ba kapasok at uh, makuha yung mga account? Kasi nga, di ba, nagkakaroon ng transaction na hindi natin alam kung uh, paano ba yung proseso na bigla-bigla nawawala yung mga pera natin. Pero kung sa mga ganitong sitwasyon, I'm not sure kung kaya nilang i-access. Maliban na lang doon sa sinabi kong sitwasyon o sistema na pwede nilang gawin, okay? Pero kung gagamitin nila yung mga <coughs> excuse me, yung mga na-hack ninyo mga F B account, possible pa rin po yan. Pwede nilang gamitin na maningil sila, gamitin yung picture natin, manghaharas sila, gagamitin nila para mag-apply sa iba. Lahat yan possible po kahit matagal na po. Pero the best po na gawin ninyo is yung ginawa niya na nagpa-blatter siya sa police station. Para alam po ng mga tao na kung sakasakali may magrereklamo sa inyo, gamit yung profile pic ninyo, gamit yung F B account ninyo, gamit yung messenger ninyo na na-hack ng mga OLA, eh meron kayong katibayan na kayo mismo nagreklamo sa P N P o sa N B I, Anti-Cybercrime, na may gumagamit ng inyong impormasyon para maningil, mangharas, at uh, mang-scam, di po ba? Ganun po yun. Yan po yung pinaka the best way na gawin ninyo. Kasi yung iba, <coughs> excuse me, kapag ka nakahack yung mga account nila, hindi sila gumagawa ng mga ganun. Para sa akin, uh, yun po ang pinaka-effective na gawin para kung sakasakali may magreklamo sa inyo, alam ng biktima o nung nagrereklamo sa inyo na may katunayan kayo na kayo nagrereklamo rin dahil ginamit yung account ninyo. Kasi maaari yan kung sakaling sumampa sa ano, uh, yung mga identity theft na ginamit yung ano. Tapos, i mangyari eh, talagang lahat ng account o lahat ng mga impormasyon sa iyo, kahit na sabihin mo picture mo lang yan. Kasi minsan may gumagawa ng picture lang niya gamit, tapos ibang pangalan, ibang address, ibang ano, ganun po style nila, no? Kaya para sabihin sa inyo, eh, magkakaroon tayo ng problema about sa ating impormasyon. Kasi na ano tayo eh, itong mga OLA na to, nangunguha na ng impormasyon, nagnanakaw pa ng mga ano natin, ng mga account sa Facebook na kung maaari kayang-kaya talaga nilang pasukin o i-hack. Okay? Kaya sana mag, uh, magkaroon man kayo ng ideya kung sakasakaling magkaroon kayo ng ganyan. <clears throat> Kaya kapag uh, meron kayong mga F B link ng mga agent na doon, na kiniklik nyo, lumalabas yun sa inyo, it's possible na nagamit na nila yung ano, account niyo. Pwede rin nilang gamitin niya sa kung saan saan. Pwede rin nila siguro gamitin yung pangalan nyo sa mga GCash, yung mga number nyo, yung mga accounts niyo, kung saan nyo ginagamit pa. Medyo tawag doon, nakaka-alarming na mga ganitong gawain ng mga O L A. Nangahack, gagamitin, tapos mananakot, ayan. Kaya maaari, kasi meron ako napanood na may papasang batas, kung ipapasa, yung AFASA law. Yung kunwari, <coughs> excuse me, ikaw ay isang biktima ng scam at hindi mo alam na ginagamit yung picture mo, maaaring mapunta talaga sa'yo yung tawag doon, yung question, yung kredibilidad na maaaring ikaw talaga yung ma mahuli ng otoridad dahil ginamit yung info mo. Pero sabi nga sa inyo, kapag ganyan nangyari, kahit anong mangyari sa mga GCash ninyo, sa mga e-wallet, sa mga O L A, sa mga apps na ginagamit ninyo, sa pagbibigay natin ng mga impormasyon sa mga kung ano ng mga apps na yan, at lalo na kung hindi kayo sigurado kung yung ba mga O L A na hinihiraman nyo eh S E C registered, uh, may mga history ba yan na, ng, na may kaso, may raid, mga ganon, di ba? Mga nangahack ba yan? Siyempre, pag inallowed natin yan, automatic, pasok lahat yun eh. Ini-spy na nila yung ating mga account, yung ating mga apps. Kaya nga lahat ng info, gugulat ka na lang. Pati mga tumatawag sa atin, nalalaman nila. Excuse me po. <coughs> Excuse me. <clears throat> Diyan na po talaga. <clears throat> Ngayon, uh, madidis, ano, madidiskompromiso yung ating mga pagkakatao, pagkakilanlan diyan sa mga O L A. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ako basta-basta nag-ano eh. Gumagamit ako ng ibang phone na talagang pang-review ko lang sa O L A. Tapos ito, meron ako sariling pang video. At uh, lahat doon sa mga ano ko rin, ang technique pa rin para sa akin, no, kung sakasakali nag-upload kayo, ay nag-upload. <clears throat> Nagda-download kayo ng mga O L A, lagyan nyo ng mga tungkol sa batas. Bayo kasi, mga batas na screenshot ninyo para pagka nag, uh, ano sila, nagre-request na mag-allow ng permission sa gallery, makita nila puro screenshot na tungkol sa batas. Mga attorney, <laughs> gano'n. Screenshot nyo, tapos videos ninyo, lagay nyo ron. Uh, minsan ginawa ko yun, no? Tumigil eh. Natawa talaga ako, ginawa ko yung last year sa isang cellphone. Uh, pinaglalagyan ko ng mga pwedeng ikaso sa O L A, mga videos nila, vlogger ng mga attorney, sila Attorney Claire, siya sa kanya, uh, uh, isa ring uh, O L A victim defender din yon. Ando, tapos tumigil ng ano yun, ng ilang, ilang linggo. Tapos nagpa-utay, nagpautay-utay na sila. Ganun po, kaya hindi, <laughs> kaya sabi ko sa inyo, maglagay kayo ng mga tungkol sa batas dyan, tsaka mga video about sa mga abusado online lending. So yun, sana medyo nakapagbigay ako ng uh, warning o awareness na huwag kayong basta-basta nagtitiwala kung sakasakaling nag-download kayo ng mga O L A na hindi kayo sigurado kung okay bang maka-access sa kanila o okay bang mag-loan sa mga yan. Okay? So yun mga ka-Johnny, sana paki-follow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat. Sarang Hanlida po.